Mister Bida, pa, malungkot ka.
Oo nga eh. Muntik pa kami magkagalit ng biyanan ko.
O bakit?
Paano ba naman? Sinabihan ko, bago kami magpakasal ng anak niya, sabi ko sa kanya, Pa, lahat ng ayaw ng anak ninyo, siya kong gagawin, mas maigi pa ho yung umpisa pa lang alam niyo na.
Oh, maganda din, maganda din kasi asawa mo.
Ay hindi nga, dala ng siyempre, nag-iisip din yung biyanan ko dahil isa pa, pangit ako. Isa pa, kalbo. Ano pang hahanapin?
Grabe naman yan, oh.
Nilait ko na talaga ang sarili ko.
Oh.
Ay kaya lang, sinabi ko naman sa biyanan ko, bago ko pakasalan ng inyong anak, lahat ng ayaw ng anak niyo, siya ko nga gagawin.
Oh, ano naman ayaw? Ano yung mga ayaw?
Ay hindi kami nagkaintindihan na pag napagalitan ako, siyempre, dala ng hindi pa niya nauunawaan, nagalit sa akin.
Oh.
Pero nung may paliwanag ko, natuwa naman siya.
Mm. Ah, okay naman pala.
Alam mo kung bakit?
May, ah, bakit?
Sabi ko, Pa, hindi niyo naman alam, bago kayo magalit sa akin, hintayin niyo muna ang paliwanag ko.
Oo naman, ganun talaga.
Eh kaso nabigla kayo, eh sige anak, sabi sa akin, magpaliwanag ka muna.
Oo.
Hindi niyo ba alam pa? Kaya, kaya ko sinabi sa inyo na lahat ng ayaw ng anak ninyo, siya kong gagawin, ganito kasi yun.
Oh, paano yun, ano yun?
Pag ayaw maglaba, ako.
Ay, ikaw naglalaba!
Oo, pag ayaw magsaing, ako uli.
<laughs> Ikaw din!
Oo, pag ayaw maglinis ng bahay, ako pa rin.
Aba!
Kaya lang, pag ayaw magpatabi, hahanap ako. Oo, ayaw eh.
Ayun! Teka, <laughs> teka, teka. Ano ba trabaho mo? Parang mason eh.
Ha?
Ano yung mason?
Oo, mason talaga ako.
Masunurin!
Masunurin.